Yung mga boss, Hyundai Starex naman tayo. Ang issue niya, pakita ko sa inyo. Okay, ito yung Hyundai Starex mga boss. Ito ay kinakabitan ko ng L E D lights, G P N E H seven, G P N E High Beam, H one. Yan. Ngayon, nung nasa part na ako ng battery area or driver side, may napansin kami ni Bossing na ganito. Ganito ang itsura ng kanyang mga wirings. So dito, una ko napansin kasi ay ito. Sabi ko sa kay Bossing ay, ah, ay sunog na yung ano, yung relay niya. Okay. Ngayon, ito palang relay na to, binaybay namin yan. So ito. Ito yung connection niya eh, oh. Tapos binaybay ko yan dito. Pagdating dito ay nakadiretso siya sa auxiliary fan. Yan, sa auxiliary fan siya kasama. Tapos itong mga to, itong relay na to, ito naman ay kasama siya sa ito, sa mga busina. Yan, ito ay sa Bosch relay, ah, sa Bosch Europa. Tapos itong isa naman ay mga ganito ang connection niya, eh, oh. Sa ano naman to? Sa Bighorn. Okay? So, napagplanuhan namin ni Bossing na i-rewire na namin to. Ito kasi sa auxiliary fan, yung isang wire niya dito, papunta dun sa compressor. Kaya ngayon, ito na yung gagamitin namin dyan. Ayan. Pati fuse holder. Ayan. Ito na lahat. Iaayos ko lahat yan. Kaya ipapakita ko sa inyo kung ano itsura niyan mamaya. Okay? So, umpisa ko na muna pull out lahat yung mga wiring na datihan. Okay, nakalas ko na yung ibang wiring at yung mga relay na pull out ko na rin. Itong isang ito pala, ito yung sa auxiliary light or dun sa L E D bar na maliit. Tapos, ito nga yung medyo sunog ay sa ano yan, sa auxiliary fan. Tapos itong dalawang busina na ito, para dun sa dalawang set na busina, Bosch Europa at sa Bighorn. Yan. Ngayon, lalagyan ko na lang label ito para makita ko yung input. Ayan kasi yung input eh. Tapos ito yung switch. Kasi pumasok yan doon sa loob, may switch siya. Pwedeng gamitin yung Bighorn, pwedeng gamitin yung Bosch Europa. So lalagyan ko yan ng label. Tapos dito pala, yung sa auxiliary fan, ito, nakakonect lang dito sa, hindi ko alam kung saan itong fuse na to eh, pero gagamitin ko na rin lang siya. Pero, i-missing ko yung pagkaka-wiring niya dito. Kasi nagpatong-patong na yung mga wire niya eh.
Di gaya nung una kong linya dito ng L E D bar, nakaayon yan dito sa may cable na to. Ngayon, nagpatong-patong na yung mga cable niya or yung mga wire. Ayusin ko na yan para isang pulo ng wire. Tapos ipipisan ko na yan dito sa part na to. Para mabilis i-check up yung mga wiring kahit hindi na magbaklas ng bumper. Iaayos ko na lahat yan. Lalakihan ko na ang connection wiring para syempre all goods na lahat. Okay? So ayun. Pero yung connector socket niya, ikakabit ko pa rin yan. Para plug and play pa rin pagka magpapalit ng busina. Gagamitin ko pa rin yan. Katulad dito, connector socket, tapos dito, connector socket din. Gagamitin ko pa rin yan. Pero yung mga wiring niyan, iaayos ko na yan lahat dyan. Pati yung ano nga pala dito, yung nakatap na ano, ito. Ito yung nakatap dun sa may compressor. Diyan sa part B yan. Mahirap lang makita. Yun yun. Yung wire na yun kung makikita nyo. Labo eh. Ayan, basta dun. Yung compressor wire. Iaayos ko na rin ng tap yun. Dapat dito yun. Kasi yung kaninang naka-wiring, umikot pa dun sa likod. Pwede naman dito sa bungad. Okay? So, ayan na yung mga wirings niya. Iaayos ko na lahat yan. Mamaya ang ganda na ng itsura niyan. Isang pisa na lahat ng pulo ng wire. Tapos yung ito, itong mga insulator na to, siguro gamitin ko yung insulator papunta dun. Dito, gagamitin ko na lahat yung ibang mga gagamit ko pang mga insulator. Katulad dito. Yan, para nakaabay na lahat dun. Para naka-insulator siya lahat. Okay? So, yan. Yan yung itsura niya. I-amazing ko yan dun. Yung mga boss, ito na yung relay natin, apat na piraso. May mga label na yan. Ito yung sa horn one, horn two, L E D bar, tapos ito yung sa auxiliary fan. Ayan. Tapos dito mga boss, yung ground niya, pinagsama-sama ko na, pero nakahinang yan. Ayan, ginamitan ko ng tingga yan, nakahinang para walang loose. Tapos yung ground ng relay, iisa lang yan. Okay. Tapos dito yung bawat number thirty niya na wire, nakahinang din yan. Ayan yung apat. Ididiretso ko na yan dito. Tapos ang pwesto niyan, dito ko na ilalagay. Ayan, para mas madali i-access in case na kailangan kong i-check up yung mga relay. Tapos yung mga eighty-six niya, yan, dito na yan. Tapos ito, dudugtungan ko pa ito para iaabay ko na dito sa number thirty. Yan. Tapos dito, yung mga wiring ng busina, wawiring ako na yan para umakyat dito sa loob. Papunta dito, iaabay ko yan dito sa loob, papunta diyan.
Or dito sa ilalim. Dito ko na iabay para malinis. Okay, dito. Dito sa part na to. Okay, so yan na yun. Malapit na. Nilagyan ko label. Tapos yung mga fuse niya, iaabay ko yan dito, paakyat dito. Siyempre, yung kailangan, napakadali pa rin mag-check up in case na kailangan kong i-trace yung wiring. Hindi na kailangan magbaklas ng bumper. Okay, yan na yun, oh. Apat na relay. All goods na yan doon sa, sa sulok, sa gilid. Okay, yan yung setup. Okay, bubuuhin ko pa. Magwa-wiring na ako ng para sa auxiliary fan, dito sa busina, tapos dun, yung switch sa compressor. Okay, malapit na to. Ayan, oh. Dito ako natatagalan sa paghihinang eh. Okay, check muna natin yung nilinya ko. So ito, para sa busina, negative ground. Tapos ito yung sa busina, maalin lang dito yung uh, Bosch Europa at Big Horn. Yan. Tapos nilinya ko na yan dito, iniayos ko na. Yung isang wire para sa L E D bar, iaabay ko pa yan dito. Tapos dito yung ating auxiliary fan, ito na yan. Ah, ito na lahat. Tapos yung relay natin, all goods na lahat yan. Tapos yung kuryenteng isa, mga switch, malapit na ito matapos. Ayan, ito yung sa auxiliary fan, may label na yan. Ayan, ground. Ayan, oh. May ano na tape. Ayan. Rekta lahat yan sa ano sa battery ground para walang loss. Tapos ito yung switch ng busina. Ayan, switch ng busina yan. Tapos ito na yung selector ng busina para sa Bosch Europa at sa Big Horn. Tapos ito yung switch ng uh, L E D bar. Ayan. Malapit na ito matapos. Ito yung mga kinalas ko na wirings. Ayan, mga nakahinang nga pala yan mga boss ha. Inihinang ko yan lahat. Okay. So maghihinang pa ako dito para dun sa dito sa connector ng auxiliary, ah, no, ano, ng auxiliary light L E D bar. Okay. So malapit na to, konting-konti na lang. Oh. Dire-diretsong wirings na yan. Ayun, matatapos na tayo mga boss. Ito na yung wirings. Dito sa ano, sa right side, all goods na ito. Yan, iaabang ko na lang dyan yung mga connector socket na, ayan, katulad dito. Tapos dito yung sa L E D bar, all goods na. Ayan, nakakamada na yung wires natin dyan. Pagdating dito, iniabay ko na rin yung sa auxiliary fan. Tapos ito na yun, yung switch ng busina, yung source.
All goods na rin yan. Tapos isinabay ko na rin dito yung dun sa compressor. Ayun. Kung makikita nyo. Yan. Tatanggalin ko na lang yung pagkaka-cable tie ko. Yan. All goods na yan. Nakatap na rin yun doon. Naka-cable tie pa para hindi siya mag-ano, mag-loose. Yung pagkaka-tape ko na ganun, parang ganyan. Naka-cable tie pa. Tapos yan, nakaabay na yan dito. Tapos ito na yung para sa busina. Ground. Tapos ito yung sa busina. Bosch Europa at Big Horn. Malin lang dyan. Siguro ito na ang gamitin ko yung Big Horn. Kulay itim. Yung may balot na tape kasi kulay itim naman yung Big Horn eh. Tapos yan, iniabay ko na yan papunta dito. Tapos dito. Tapos ito na lahat. At ang kagandahan yan, ginawa ko. Medyo natagalan lang ako. four forty na. Nakahinang lahat yan. Kahit doon sa switch. Yan, ito yung switch eh. Ito may balot na tape. Ito yung sa L E D bar. Yan, nakahinang oh. Tapos lahat yan. Pati sa number thirty. Yan, naka, nakahinang din yan. So yan, ayusin ko na lang ang wirings dito. Tapos itong mga natitirang wire na to, may mga label yan eh. May mga balot na tape. Tapos ito pa, may balot na tape. Tapos ito pa, may balot din na tape. So lahat yan para sa body ground or sa dito sa ano, battery terminal na negative. Yan. Tapos yung positive niya, ito na yon. Tigi-isa ng fuse yan. Ilan yan? one, two, three, four. Apat yan. Tigi-isa ng fuse. Ito na yun. one, two, three, four. Yan. Okay. So ayun. I-missing ko na lang to. Kunting-kunti na lang. Malapit na matapos ito. Tapos yan, kagandahan nito. Lahat yan ay may label. Horn one, horn two, L E D bar at auxiliary fan. Yan, para kung sino man na mag-check niyan, hindi na mahihirapan. Okay? Tapos yung mga wirings natin, all goods na lahat yan. Ayan, oh. Okay? So, kunting-kunti na lang to. Babalutan ko na lang ng tape, iimis ko na at ilalagay ko na dito sa part dito. Para mas madali ma-access kung kailangan i-check yung relay at yung fuse, dito naman ilalagay para mabilis lang ding i-access. Kung sakaling kailangan palitan ng fuse o kailangan i-check yung fuse, yan, nandyan na lang lahat. Kahit hindi na baklasin ng bumper, nandyan lang lahat. Okay, malapit na ito. Okay, tapos na. Check natin yung mga wire. Umpisa muna tayo sa fuse. Ayan na yung mga fuse natin. Lahat ay twenty. twenty amperes para hindi na malito kung alin dyan yung sa busina, sa auxiliary fan, L E D bar, at saka kung ano-ano pa. Tapos yung wirings niya dito, all goods niyan. Dito ko na nilagay. Tapos yung relay niya, ayan. Yung ilan ba ito? Apat. Tapos yung label niya, horn one, horn two, L E D bar, tapos A U X fan. Tapos dito ko na nilinya yan.
Yan yung kamada niya. Tapos dito. Tapos yung switch siya sa compressor. Yan, ito na yun. Tapos ito na yun sa mga busina niya. Iaayos ko na lang to. Mamaya pagka i-fix ko na. So, ayan na yung label niya. Tapos ito na yung finish. Ito yung sa auxiliary fan. Tapos yung sa L E D bar. Ito, ito, ito. Tapos ito na yung sa kabilang busina. Iaayos ko na lang to dito. Na-testing naman na namin, pero testing ko ulit mamaya. Okay? Yan na yun. Okay. Okay, tapos na mga boss. Hyundai Starex. Nirewire ko yung sa L E D bar, busina, auxiliary fan. Okay, check natin yung fuse niya. Dito ko na nilagay. Ayan yung pagkaka-wiring. Mga relay, dito ko na nilagay. Yung auxiliary fan mga boss, gumagana na yan. Okay, testingin na natin. Testingin mo muna yung busina. Switch. Okay, okay. Yung ano naman. Ano nga ba? L E D bar. <laughs> L E D bar. Okay, buhay mo na lahat. Yan. <laughs> Yan.
Fog light, headlight, low beam, high beam, L E D bar.
Yo. L E D bar. Ayan, okay. Okay na, patay mo na lahat. Okay na yan. Okay na. So, ayun, all goods na to lahat. Pati wiring. Hyundai Starex. Thank you, thank you.